Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Noong World War II, nang sinakop ng Alemanya ang Denmark, napilitang bumaba sa pwesto si Haring Christian. Kahit inokupa na ng mga Nazi ang Denmark, araw-araw na umiikot si Haring Christian sa mga kalye ng Copenhagen, nakasakay sa kanyang kabayo at suot ang kanyang regalya. Ito ang tahimik niyang paraan upang sabihin na kahit na linusob na sila ng kaaway, siya pa rin ang hari ng kanyang mga mamamayan. Libo-libong mga tao ang lumalabas sa kalye upang suportahan ang kanilang hari. May kwento din na sa Denmark lang hindi nausig at pinatay ang mga Hudyo dahil sabi ni Haring Christian na kapag ginawang batas na ang mga Hudyo ay pipiliting pasuotin ng dilaw na Star of David bilang identipikasyon, lahat ng mga mamamayan at siya mismo ay susuot din ito. Sa ganitong paraan, hindi malalaman ng mga Nazi kung sino ang totoong mga Hudyo. Ang halimbawa ni Haring Christian ay walang sinabi sa ginawa ni Jesus para sa atin. Siya na Diyos ay nagkatawang tao upang maging kagaya natin sa lahat ng bagay, maliban sa kasalanan. Siya'y naging tao upang iligtas tayo mula sa kamatayan. Tayo magdasal. Jesus, salamat at ikaw ang Emmanuel, Diyos namin na palagi naming kasama. Amen.